Bawi ng person. Wait, wait na tayo guys. Wait, wait na tayo. <coughs> Sana uwi na tayo ng ilagan guys. <laughs> Samahan nyo kami uwi ng ilagan. Hmm, Joke lang. Ah? Electric. Dikitan? Hmm. So tadi barbaro ng electric. Ay. Uwi na tayo. Joke lang. Ay, tanay pagbubaran na yun. Pag diba? 282-333-870. Ajay, talo nga ajay, electric Ito 333780 well, ginatang ni di forward Ay de well. Just like hey, out, uwi tayo, guys, uwi Uwi na tayo Kaso lang, ide, di si Nanti binayatan lang, <laughs> na, na ala 3 ini aji forward the kingdom. Topa ka tani oh. Sugod at. Topa. Tigayan ti Honda ni. Eh guapo di Honda Civic si na blue. <coughs> hmm. On, ay ni Nissan NSX. Malas tub. Oh. Yan, dito na tayo. Oh. Ay, muntik na. Dito na tayo guys sa uh, Circle. Balintawak Circle. Ah. Dito na tayo sa Balintawak Circle. Galisto lang ya. Mas, mas alis to lang ano sin at tatay si Gida ya. Tapisin na ko na. Nagugutom na ako kanina guys. Kaya kumain muna ako bago kumiyak. Okay, Kung hindi mawala pa akong video yung bawak ano naman ba? ako. Wala pa akong ki na video. Mabawa naman. Padasom, padasom, mhm, padasom. Dali, gine. Pinijom ko nga mat, ha? Ano? Ako ko nga tapos ayun na yung anak ko. Ano? Ano? Ina-send. Ano? Wala BMW. Ano yun, Thank you for letting me say that to you. I'm Take your time. Pauwi na tayo guys dito sa Tagaytay. Kita niyo yung LRT doon sa taas. O LRT station. Tapos yung bus station dito sa baba, mga bus station. Yan, palis na tayo. Pauwi na tayo. Ilaga. Ay, ah, ilaga, sorry. Ikalaw <laughs> ka pala. Yan guys, yan. Pauwi na tayo guys, pauwi na. Kenno, nakabigo motor no. Ayan, ah, tignan yung barut ng motor, <laughs> Ay, barut ng motor Ah, <clears throat> uh, Quirino Highway, yeah. Kung NLEX sana tayo, pauwi na tayo ng Isabela <laughs> Pero Quirino Highway pa rin muna tayo, Quirino Highway naman Ayan, yeah. Quirino Highway dito sa gilid, NLEX sa gitna, Monumento sa Tulo, ayan yeah nandito tayo ngayon sa Carino Highway yan yeah. pasok tayo ng Carino Highway yan yeah, guys dito na tayo Carino Highway tatlo lang yan guys Carino Highway sa gitna uh, NLEX NLEX yeah, nakikita na tayo ng tulay guys yeah. Carino Highway Carino Highway tayo guys Carino Highway pauwi na tayo ng bahay bahay ni Big Boss AK Bawin na tayo ng bahay ni Big Boss AK AK Corpo Nyo, nasa matan dyan 10 10 10.36 10.36 10.30? 10.36 10.36? Sabi-sabi sa'yo siya. Alistod siya eh. Di ni. niya. Hindi, hindi tayo lobo-lobo na. Hindi tayo nakakaibig. Hindi mo nakakaibig? Alistod siya eh. Hindi magpapunta siya ng next. Ang next siya? Ma, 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 ma. Sayo muna natin. Sayo muna natin guys para para enjoy natin kay traffic. <laughs> kahit traffic guys sige. Igiling-giling muna natin kay traffic. <laughs> Yan si Mama Mary guys, oh, pinaparada nila nila. nila si Jesus. Yan si Jesus. Pinaparada nila yan. Pinaparada nila si Jesus. Yan guys, Pauwi na tayo. Nakita nyo yun guys. Yun. Paparagi. Ayan. Pauwi na tayo guys. Pauwi na tayo ng bahay. Yan. Maya maya na ulit guys. Hanggang sa muli. Bye bye guys. Bye bye. Love you.